Tabang may pakakay nakatabang <laughs> dyan. Ang uban ay gitaon. Sige mig ampo na na mantag dahil tabang sa imong bisag. Hindi man siya diri si kuan ingkod.
Hello po mga ka-G, nandito po tayo sa bahay nila Tatay Edito. Nais po natin maghatid po ng tulong sa kanila po para po sa kanilang mga pangangailangan po. So andito po tayo ngayon. Alipot tuloy po tayo po. So hello Tay.
Hello.
Mayong hapon Tay.
Ay, hapon saan?
Ayun, kamusta mo dire Tay?
Antos na sakit.
Oo. Si Tatay Edito po ano.
Oh.
So si Nanay, anong pangalan mo Nay?
Leonora.
Leonora. So si Nanay Leonora. So magtatagalog lang ako tayo sa salita ko para makaintindi po yung ibang manonood po. So sinabi po ni tatay na nagtitiis po siya sa kanyang sakit at hindi po siya makalakad. So yung sakit niya po tayo, ilang taon na po yan?
Apat.
4 na taon na. Ang tagal na ano.
Oh.
Simula nun na nagkasakit ka ng ganyan tapos hindi ka na talaga nakasubok na maglakad.
Hindi.
Hindi na po. Opo, na paano po ba yan tay?
Na, ano sa ano, diabetes siguro.
Diabetes. Hindi po na mismong na-aksidente, Nay?
Aksidente ko pag mayroon, nahulog ko sa niyog.
Oo. Ah, na-aksidente po.
Tapos, tapos pagkayo na ko, na, sakit ko sa diabetes.
So na...
Wala yung karon. Ako kalakaw, dugay-dugay na.
Tagaluga din kay mo.
Okay lang po, okay lang po. Kahit siya magbisaya tapos ako po magtagalog. So, si tatay po ay nahulog po sa lubi o sa buko habang umaakyat na para makakuha po siya ng nyog.
Niyog, oh.
So doon po, nagtutuba po si tatay.
Di, nagtutuba ko. Oo.
So, 4 years na simula nun.
Oo.
So gumaling sana yun, kaya lang dahil sa sakit niyang diabetes na tuluyan na hindi na siya nakalakad.
Oo, walang gamot.
May tinitik pa kayo na gamot ngayon?
Wala na eh.
Wala na. Kailan lang po yung natigil po?
Ayun lang, na, bili ko na, ubos na.
Ngayon lang, ubos na.
Naubos na.
O, pa-check up ako ulit kay.
Magkano po yung isang gamot niyo tayo pag binibili niyo po?
Di siguro 30, may 60.
60.
Okay, binibili nila tatay po ng 30 pesos o kaya 60 pesos para po sa gamot niya.
May 60.
Tapos tinigil niyo po. Bakit niyo po tinigil po?
Wala na pira.
Pero mahirap talaga,
Wala nang pambili.
Oo.
walang ano.
Opo.
Hintay naman kung makahanap ng anak ko.
So si Nanay Leonora po, siya po yung kasama ngayon ni tatay para mag-asikaso sa kanya at para po alagaan si tatay dito.
Ako.
So ito po, okay lang tayo, ay ano po natin, pakita natin dito po.
Labas ko.
Ito po yung mismong ano po ni tatay, ano.
Kita.
Dito sa paa.
Oo.
Eh, asan po yung damage po niyan?
Oo.
Dito sa kabila o ito?
Ito.
Dalawa.
Ah, wag na po kung masakit po.
Oo.
Kahit wag na po. So diyan po ano, nung naaksidente si tatay, di na siya nakapaglakad at hindi na po siya nakakapaghanap buhay po para sa kanyang pamilya po. So naging sobrang hirap din po ng buhay po nila. So kahit po pambili ng gamot, di na po siya nakakabili.
Magrarahan na lang taon ko bili ng gamot. Maghintay lang sa mga anak pag may naiihatag.
Pag mayroon pong maibigay. So,
Trabaho ko anak.
pero kamusta naman po dito na yung kinakain niyo po?
Buti naman kasi
Kahit papaano.
Kain.
nandiyan naman si DC nag ano sa amin, ang anak ko.
Opo.
Kain minsan, minsan hanapin pa.
So tay, hindi ka na nakakapaggala dito sa lugar mo.
Di na, wala akong sakayan.
Hindi na.
Wala siyang sakayan. Yung mismong kahit wheelchair po sana, ano.
Oo.
Kumbaga dahil wala siyang wheelchair, gano'n. So dito lang siya sa loob.
Ano ko?
So hindi siya mailabas kasi nga
Mahirap nga magbuhat.
mahirap magbuhat po. Sinubukan niya na po na ilabas siya.
Oo, kasi yung mga anak ko nandun palaot.
Apo.
Hindi
Mm.
Oo.
So, tay, ito nga pala yung sticker ko tayo, ano. Pag nagba-vlog po ako, ayan, Nick G the Vlogger po. So si tatay, 4 years na po hindi po nakahanap buhay para po sa kanyang pamilya, no, dahil po sa kanyang sakit. So meron kaming ibibigay sa iyo, tay.
Oo.
So ito yung ibibigay po namin sa iyo ay itong kaunting tulong po dahil baguhan pa lamang po tayo na vlogger. So nandito po yung ito. Pasok natin to para kay tatay, no.
Oo.
Yehey! Ito po tay, bibigay po namin sa iyo yung wheelchair na to.
Oh.
So dito.
Thank you. Salamat.
<laughs> Ayan, ibibigay po natin dito po kay tatay yung wheelchair po na ito para makagala-gala po si tatay at kaunting tulong po.
Oo.
So dito tay, sana yun at akin na. So para makakita po yung iba natin pwedeng mag-donate po dyan at makatulong din po sila. So ito, ibibigay po natin kay tatay po, ano. Ay, ito tay. So pang-ulam din po ito at ito po ay kaunting tulong na bigas po para sa inyo
Salamat.
Oh, so, maraming salamat po.
po. At dito, hindi lamang po yan tay. So, mga kaibigan, so kamakailan lang po sumali po tayo sa Placer Got Talent at binigyan po tayo ng prize doon, ng premyo. So hindi po yun para sa akin po. Ibibigay ko po para sa kanila yung ibinigay po nila. So dinagdagan na rin po natin.
Oo.
So ito po ay tulong po para sa inyo tay.
Oo.
So ito po yung pera na kaunting tulong lamang po ito tay, ano. Pero opo.
Konti ba ito meron? Salamat lang.
Opo, pero pwede na rin po ito na kahit papaano ay makabili po kayo ng inyong gamot po. Ano tay?
Oo, oo.
So secret fund po ito mga kaibigan, di po kasi ako nagpapakita ng pera para ibigay po kung magkano. Pero so kaunting tulong lamang po ito, ano tay?
Naiyak naman tayo.
Salamat ah.
<laughs>
<laughs> Oo.
Maraming salamat sa ano.
Walang anuman po, tay.
Ay, kahit ano mahirap, mayroon pala tulong sa akin.
Salamat po talaga po. So, mga kaibigan po, ito po si nanay at si tatay po ay deserve po para sa kanila na matulungan po, lalong-lalo na si tatay. So, kailangan niyo po talaga ng wheelchair, no, para makapagala po siya sa labas kasi mahirap po talaga po yung buhay, lalo na't hindi sila makabili po ng wheelchair.
Oo. Hindi ko makalakad eh.
Tay?
Kasi mahirap kasi na di makalakad. Wala akong... Saka maraming salamat
Opo, tay.
na mayroon akong sasakyan sa labas at makabilad-bilad sa init.
Opo. So, Nay, maraming salamat, Nay, no?
Salamat dyan.
Okay, maraming salamat.
Oo, salamat po talaga.
Taon ay
Oo.
Ayan, para sa inyo po yan. Deserve po talaga para po sa inyo yan.
kaiyak naman tayo, ani.
<laughs>
<laughs> Nakalipay gid ko dyan nga na tabang may pakakay nakatabang <laughs> dyan. Ang uban ay gitaon.
Ano eh?
Sige mig ampo na na bantag na tabang sa imong sagsakyan man lang. Hindi man lang siya diri sing kuan ingkod.
Hello po, ako nga po pala si Nick G the Vlogger po. At nais ko rin po na tumulong po sa mga nangangailangan. At nais ko pong malaman po mga kaibigan na kung sino man po yung mga alam nyo po na nangangailangan, i-message nyo lamang po ako. At ganoon na rin po para matulungan po natin sila. Sa mga nais din pong tumulong ay i-message lamang po ako sa aking Facebook page sa Nick G the Vlogger. At para po makadonate po kayo ng inyong mga tulong din po. At ganoon na rin po, nagpapasalamat po ako sa mga magpa-follow po sa ating Facebook page. So malaking tulong na po iyan. At ganoon na rin po, magpapasalamat din po ako sa mga mag-share po ng ating video. Maraming salamat po mga ka-G. Yun lamang po.
Tara sa Placer Masbate, pumunta na sa Placer.